Ang viral photo na ito ay kumalat sa internet dahil sa kahangahangang katapatan na ipinakita ng taxi driver. Ito ang kwento ng honest taxi driver na si Ramil Modanza. Isang dating OFW sa Middle East, bumalik sa Pilipinas upang magmaneho ng taxi. Bagaman mahirap at delikado ang daan, patuloy lamang si Ramil, maitaguyod lang ang pamilya. Batid ni Ramil na di ligtas ang daan, kaya doble ingat siya sa pagsasakay ng mga pasahero.
Kasi tuwing madaling araw, hindi ako basta-basta pumick up ng dalawang mama kasi baka hold up nga. Mamalengke daw sila. Tapos sabi ng isang mama, diretso mo daw sa Pateros. Ako naman siyempre, baka di naman siguro hold up doon kay may bayong. Ana doon ako hold up sa pangalawang kalsada pagliko ko. Tinutukan po ako ng baril. Sabi ko, Lord, mukhang ito lang katapusan ko. Sabi ko, Lord, huwag ko bayaan. Grabe talaga ang kaba ko noon. Grabe trauma talaga.
Laking pasalamat niya sa Diyos na hindi siya sinaktan ng mga kawatan. Bagaman na trauma sa pangyayari, nagmaneho pa rin ng taxi upang kumita ng marangal para sa pamilya. Makalipas ang mahigit isang taon, nasubok naman ang katapatan ni Ramil nang maging pasahero niya si Richelle. Kagagaling lamang sa bangko upang mag-withdraw ng pera, pinara ni Richelle ang taxi ni Ramil.
The next day, birthday na ng anak ko. So, withdraw ko na siya para ready na yung money. Pauwi, napara ko si Kuya Ramil. Dito lang kami around BGC lang. So, di pinasakay naman kami.
Palibasa naka-stop, parang nagmadali sila, baka biglang bago. Hindi ko alam na may pera na iwan. May pumara po sa akin na, ma, may wallet na iwan sa likod. Di paglingon ko, aba, wallet nga.
Late ko na rin nalaman, sabi, parang nasan yung wallet ko? Nanlamig kaagad yung buong katawan ko kasi ang tagal kong inipon yung money tapos mawawala.
Tinignan ko, kasi siyempre conscious ako kasi in case mag-claim ang may-ari, alam ko rin ang laman. Pero kung ano yung pagsalansan ng pera niya, ganun pa rin ang pagbalik ko. Tapos sabi ko may ID, tama-tama, may pagkilanlan to.
Last na option ko talaga, habang naglalakad ako sa ano, sabi ko, Lord, ikaw na po bahala. Lord, baka po kasi mas kailangan din po na nakakuha. Ngayon, kung ibabalik po sa akin, thank you. Pero kung hindi po, baka mas kailangan po niya.
At saka marami, sir, ano, bulong. Sabi ko, bad spirit at saka good spirit. Sabi niya, i-ano mo na yan kasi anak mo mag-take ng exam sa review center, 12,000 ang kailangan mo talaga pera. Matindi pangailangan ko. Number one, naniwala ako na si Lord sa taas. Kung ano yung tinanim mo, yun ang anihin mo. Kahit hirap ang buhay, basta yung galing sa pinagpapawis ko, proud ako na pinapakain ko sila sa mga marangal na pamamaraan.
Sa pamamagitan ng social media, ipinahanap ni Ramil sa kanyang anak si Richelle base sa pagkakakilanlan nito sa mga identification cards na natagpuan sa loob ng wallet.
Ang na-reply ko talaga sa kanya, OMG.
Naibalik niya ang pera ni Richelle at natuloy ang birthday party ng kanyang anak. Inilagay ni Richelle ang kwento ng karanasan sa social media site upang magsilbing inspirasyon at aral sa mga makakakita nito. Ilang oras lamang matapos maisa publiko, libo-libong shares ang inabot ng litratong ito.
Ang daming masasamang tao, meron pa pala talagang natitira na mabuting kalooban. Sobrang nagpapasalamat ako kasi parang hindi sila nasilaw dun sa pera na laman ng wallet. So, nangibabaw pa rin yung mabuting kalooban ng pamilya niya.
Isang panawagan naman ang hatid ni Ramil para sa mga kapwa taxi driver.
Ang encouragement ko sa ibang taxi driver na huwag naman gumawa ng ikasisira ng kapwa taxi driver kasi nasisira ang mga matitinong taxi driver sa ibang taxi driver na gumagawa ng masama na ng rape or ng hold up or ng loko ng pasahero na may naiwan, hindi binabalik. Dapat ibalik natin kasi hindi naman atin pag-aari.
Piliin nating maging mabuti kahit ang mundo'y nababalot ng kasamaan. Gaya ng sabi ng Biblia sa Kawikaan, ang mabuting tao ay magtatamo ng lingap ng Panginoon, ngunit kanyang parurusahan ang taong may masasamang katha.